Maraming nakatatanda ang may nakagawiang magpainit muli ng pagkain upang maiwasan ang pagsasayang. Gayunpaman, may mga pagkain na hindi ligtas initin muli dahil sa pagbabagong kemikal na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan, lalo na sa mga may edad na. Ayon sa mga pag-aaral, may ilang pagkain na nagkakaroon ng masamang epekto kapag paulit-ulit na pinapainit, habang ang iba naman ay nananatiling ligtas o nagiging mas kapaki-pakinabang. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong pagkain na hindi inirerekomendang initin muli at tatlong pagkain na maaaring ligtas na painitin kung susundin ang tamang paraan ng pag-iimbak at pag-init. Ang mga madahong gulay tulad ng spinach, malunggay, pechay, at iba pang katulad na klase ay may mataas na nutritional value. Kadalasan itong inirerekomenda sa mga senior dahil sa taglay nitong bitamina at mineral tulad ng folate, vitamin K, potassium, at iron. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto sa nutrisyon at kaligtasan sa pagkain, ang mga ganitong uri ng gulay ay hindi dapat initin muli pagkatapos maluto. Ayon sa ulat mula sa European Food Information Council EFSA, 2011, ang mga madahong gulay ay may natural na taglay na nitrate. Sa ilalim ng normal na kondisyon, ang nitrate ay ligtas sa katawan at bahagi pa nga ng isang balanced diet. Subalit kapag ang mga pagkain na may mataas na nitrate content ay iniinit muli, lalo na sa mataas na temperatura, ito ay maaaring mag-convert sa nitrite at kalaunan ay sa nitrosamines. Ang nitrosamines ay kabilang sa mga compound na itinuturing na potentially carcinogenic, ayon sa International Agency for Research on Cancer IARC 2010. Para sa mga nakatatanda, ang panganib ay mas mataas. Una, ang digestive at excretory system ng mga may edad ay mas mabagal, kaya't ang mga toxic compound ay maaaring hindi agad mailabas ng katawan. Pangalawa, ang ilang seniors ay may kondisyong medical gaya ng chronic kidney disease or low stomach acid na nagpapataas ng sensitivity sa nitrites. Sa ganitong kalagayan, ang paulit-ulit na pag-init ng madahong gulay ay maaaring magdulot ng oxidative stress, panghihina, at sa matagal na panahon ay posibleng kontribusyon sa mga degenerative conditions Bukod pa rito, ayon sa Journal of Food Safety 2013, ang hindi tamang pag-iimbak ng mga lutong gulay sa room temperature ay maaaring magdulot ng bacterial contamination. Kahit pa ito ay iniinit muli, may mga bakterya na naglalabas ng toxins na hindi agad nawawala sa simpleng init, na maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan o pagdudumi. Kaya't ang rekomendasyon ng mga dietitian at food safety authorities ay malinaw: kung magluluto ng madahong gulay, tiyaking sapat lamang sa isang kainan. Iwasan ang pagtira at pag-init muli sa mga susunod na araw. Kung sakaling may natira, mas mainam itong kainin ng malamig kung ligtas at hindi pa sira, o isama sa ibang dish na hindi kinakailangang painitin ng buo. Sa pangkalahatan, ang pag-iwas sa pag-init muli ng mga gulay na may mataas na nitrate ay isang simpleng hakbang upang mapanatili ang kaligtasan sa pagkain, lalo na para sa mga may edad na higit sa 16 na taon. Ang tamang kaalaman ukol sa mga pagbabago sa komposisyon ng pagkain ay mahalagang bahagi ng pangangalaga sa kalusugan ng mga senior. Ang itlog ay isang kilalang source ng mataas na kalidad na protina at mahahalagang bitamina gaya ng vitamin B12, vitamin D, at selenium. Madalas itong kasama sa pang-araw-araw na almusal ng maraming Pilipino, lalo na ng mga nakatatanda. Gayunpaman, may mga panganib na kaakibat kapag ang nilagang o prinitong itlog ay iniinit muli matapos itong maluto at itabi sa loob ng ilang oras o araw. Ayon sa United States Department of Agriculture, USDA Food Safety and Inspection Service, 2013, ang itlog ay kabilang sa mga high-risk food items pagdating sa bacterial growth, lalo na kung hindi ito naimbak sa tamang temperatura. Kapag ang lutong itlog ay naiwan sa room temperature ng higit sa 2 oras, nagsisimula ng dumami ang bakterya gaya ng Salmonella enteritidis na hindi palaging namamatay sa muling pag-init, lalo na kung hindi sapat ang temperatura ng init. Bukod sa isyung mikrobyo, may isa pang panganib na dapat pagtuunan ng pansin: ang pagbabago ng estruktura ng protina sa itlog kapag paulit-ulit itong iniinit. Ayon sa Journal of Food Science 2012, ang protina sa itlog ay sensitibo sa mataas na init. Kapag ito ay na-expose muli sa mataas na temperatura, ang protina ay maaaring mag-denature o mabago ang pisikal at kemikal na komposisyon nito.
Sa ilang pagkakataon, ito ay nagiging mas mahirap tunawin. Partikular na sa mga taong may edad na may kasamang hypochlorhydria, kakulangan sa gastric acid production. Sa mga nakatatanda, ang kakayahang mag-digest ng complex proteins ay karaniwang bumababa dahil sa natural na pagbagal ng digestive system. Kaya't ang pagkain ng itlog na ininit muli ay maaaring magdulot ng bloating, kabag, o indigestion. Ayon pa sa isang ulat mula sa Cleveland Clinic 2018, ang sobrang pag-init ng mga protinang pagkain ay maaaring magpababa sa bioavailability ng ilang amino acid gaya ng lysine na mahalaga para sa kalamnan at immune health ng mga senior. Isang karagdagang konsiderasyon ay ang posibilidad ng oxidation of cholesterol sa itlog. Ang egg yolk ay may natural na cholesterol na, kapag paulit-ulit na iniinit, ay maaaring ma-oxidize. Ayon sa Journal of Agricultural and Food Chemistry 2006, ang oxidized cholesterol ay may kaugnayan sa mas mataas na panganib ng atherosclerosis, lalo na sa mga taong may edad at may kasaysayan ng alta presyon o sakit sa puso. Dahil dito, ang rekomendasyon ay malinaw: huwag nang initin muli ang itlog na nilaga o prinitong itlog. Mas mainam itong kainin habang mainit pa matapos maluto. Kung may natira, maaari itong kainin sa loob ng 23 oras, basta't naimbak ng maayos sa refrigerator. Ngunit hindi na kailangang initin muli. Para sa mga nakatatanda, ang wastong paghawak at pag-init ng mga pagkain na may protina tulad ng itlog ay mahalaga upang maiwasan ang gastrointestinal discomfort, bacterial infection, at hindi kinakailangang panganib sa cardiovascular system. Ang simpleng pag-iwas sa muling pag-init ng itlog ay isang konkretong hakbang para mapanatili ang ligtas at maayos na kalusugan araw-araw. Ang kanin ay pangunahing pagkain sa maraming sambahayan sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng Asya. Karaniwan itong iniinit muli para sa susunod na kainan upang hindi masayang. Gayunpaman, para sa mga nakatatanda, ang paulit-ulit na pag-init ng kanin, lalo na kung ito ay hindi naimbak ng maayos, ay may kaakibat na panganib sa kalusugan na hindi dapat balewalain. Ayon sa National Health Service NHS, United Kingdom 2018, ang lutong kanin ay madaling kapitan ng Bacillus cereus, isang uri ng bakterya na natural na matatagpuan sa hilaw na bigas. Kapag ang lutong kanin ay iniwan sa room temperature ng matagal, ang bakterya na ito ay maaaring dumami at maglabas ng toxins na hindi basta-basta nasisira kahit na painitin pa ito. Ang toxin ng Bacillus cereus ay heat stable. Ibig sabihin, kahit pakuluan pa ang kanin, maaaring hindi ito sapat upang alisin ang lason na sanhi ng pagsusuka o pagtatae. Ang Journal of Food Protection 2010 ay nagulat na ang pagkain ng kanin na hindi naimbak sa tamang temperatura sa loob ng 2 oras matapos maluto ay may kaugnayan sa maraming kaso ng foodborne illness sa mga matatanda. Mas malala pa, ang immune system ng mga seniors ay kadalasang mas mahina, kaya't mas madali silang tamaan ng epekto ng naturang toxins, kahit sa maliit na dami lamang. Maaari itong magdulot ng dehydration, electrolyte imbalance, at sa matinding kaso, ospitalisasyon, lalo na kung may kasamang diabetes o kidney problem. Bukod sa panganib ng bacterial contamination, may aspeto rin ng nutrisyon na dapat isaalang-alang. Kapag ang kanin ay paulit-ulit na iniinit, ang texture nito ay nagbabago, kadalasang nagiging dry or rubbery na mas mahirap nguyain o lunukin. Ayon sa Journal of Texture Studies 2015, ang ganitong pagbabago ay maaaring magdulot ng oral discomfort sa mga seniors, lalo na kung may denture o kahinaan sa panga, na maaaring humantong sa pagbaba ng gana sa pagkain. Upang maiwasan ang panganib, inirerekomenda ng Centers for Disease Control and Prevention CDC 2017 ang mga sumusunod na hakbang. Ilagay sa refrigerator ang natirang kanin sa loob ng maximum na 2 oras pagkatapos lutuin. Huwag iimbak ng higit sa isang araw. Kung initin muli, tiyaking mainit ito sa loob at labas higit 75 Celsius at kainin agad. Huwag nang initin ang kanin ng higit sa isang beses.
Kung may amoy, pagbabago ng kulay, o malagkit na texture kahit ito ay galing sa refrigerator, mas mabuting itapon na ito. Ang panganib ng food poisoning ay hindi katumbas ng pagtitipid sa isang tasa ng kanin. Sa konteksto ng kalusugan ng mga nakatatanda, ang pagiging maingat sa kanin na iniinit muli ay isang praktikal at epektibong paraan upang maiwasan ang gastrointestinal distress at iba pang seryosong komplikasyon. Mas mainam na magluto ng sapat lamang sa bawat kainan upang masiguro ang kaligtasan at kalidad ng pagkain. Ang mga starchy vegetables gaya ng kalabasa, kamote, at patatas ay kabilang sa mga pagkaing ligtas initin muli, basta't naimbak sa tamang paraan. Bukod sa pagiging masustansya, ang mga ito ay may stable nutritional profile at sa ilang pagkakataon, nagkakaroon pa ng karagdagang benepisyo sa kalusugan kapag pinainit muli. Ayon sa Journal of Food Science 2014, ang mga pagkain na may mataas na starch content ay maaaring mag-develop ng tinatawag na resistant starch pagkatapos palamigin at painitin muli. Ang resistant starch ay isang uri ng carbohydrate na hindi agad nadudurog sa maliit na bituka. Kaya't umaabot ito sa colon kung saan ito ay nagsisilbing prebiotic o pagkain para sa good bacteria sa tiyan. Para sa mga nakatatanda, ang resistant starch ay tumutulong sa digestive health, pinapababa ang blood sugar response, at maaaring magpababa ng panganib ng type 2 diabetes at colon cancer, American Journal of Clinical Nutrition, 2015. Partikular na kapaki-pakinabang ito para sa mga seniors na may metabolic syndrome, pre-diabetes, o constipation. Ang muling pag-init ng nilutong kalabasa, kamote, at patatas, matapos palamigin ng maayos, ay nagpapataas ng resistant starch content ng hanggang 30 o 50% depende sa paraan ng pagluluto at oras ng imbakan. Gayunman, mahalaga pa ring sundin ang tamang food safety practices ayon sa U.S. Food and Drug Administration FDA 2020. Ang mga leftover na pagkain ay dapat ilagay sa refrigerator sa loob ng 2 oras pagkatapos lutuin.
Para sa starchy vegetables, ang tamang pag-imbak at pag-init ay susi upang maiwasan ang kontaminasyon ng bakterya tulad ng Clostridium perfringens na karaniwang umuusbong sa improperly stored starches. Kapag iinitin muli, tiyakin na ang buong bahagi ng pagkain ay umabot sa internal temperature na hindi bababa sa 70 PC, 165 C. Maaring gumamit ng microwave, oven o steamer, ngunit iwasan ang paulit-ulit na pag-init sa loob ng isang araw. Ang sobra-sobrang pag-init ay maaaring makasira sa texture at lasa ng pagkain, at sa ilang pagkakataon ay magbawas ng bitamina gaya ng vitamin C. Ang kalabasa ay kilala sa taglay nitong beta-carotene, na nagiging vitamin A sa katawan, mahalaga para sa paningin at immune function. Ang kamote naman ay mayaman sa dietary fiber at potassium, samantalang ang patatas ay isang magandang source ng vitamin B6 at complex carbohydrates. Lahat ng ito ay madaling nguyain, madaling tunawin, at may mababang glycemic index kapag pinalamig muna bago ininit. Sa pangkalahatan, ang mga starchy vegetables na ito ay maaaring gawing bahagi ng meal preparation plan para sa mga seniors. Halimbawa, maaaring magluto ng mas malaking batch ng nilagang kalabasa o kamote, itago sa refrigerator at initin muli sa susunod na pagkain. Ligtas ito basta't sumusunod sa tamang guidelines sa food storage at reheating. Para sa mga nakatatanda, ang muling pag-init ng lutong kalabasa, kamote, at patatas ay hindi lamang ligtas kundi maaaring magbigay ng dagdag na benepisyo para sa kalusugan ng bituka at metabolismo. Ito ay isang praktikal na paraan upang mapanatili ang nutrisyon at kaligtasan sa pang-araw-araw na pagkain. Ang mga pagkaing may sabaw, gaya ng sabaw ng manok, nilagang baka, o bulalo ay kabilang sa mga uri ng pagkain na ligtas initin muli, basta't nasunod ang wastong paraan ng pag-iimbak at pag-init. Para sa mga nakatatanda, ang ganitong mga pagkain ay hindi lamang masustansya, kundi may taglay ding mga benepisyong panterapeutiko, lalo na kung ito ay galing sa buto o may halong gulay.
Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention CDC, 2017, ang mga sabaw at nilagang pagkain ay kabilang sa mga low-risk items pagdating sa foodborne illness, lalo na kung ito ay muling pinakuluan sa tamang temperatura. Ang boiling point 100 degrees C o 225 degrees ay sapat na upang pumatay ng karamihan sa bakterya at microorganisms, kabilang na ang E. coli, Salmonella at Listeria. Kaya't sa tamang paghahanda, ang sabaw ay isang ligtas na opsyon para sa mga senior citizens. Bukod sa aspeto ng kaligtasan, may benepisyo rin sa nutrisyon. Ayon sa Journal of Clinical Gastroenterology 2015, ang mga slow-cooked bone broths ay may taglay na collagen, gelatin, glycine, at minerals tulad ng calcium at magnesium na mahalaga para sa buto, kasukasuan, at gut lining. Kapag ang sabaw ay pinainit muli, lalo na kung pinakuluan muli, ay mas lumalabas ang mga compound na ito. Kaya't lalo pang nadadagdagan ang nutritional value ng pagkain. Sa mga nakatatanda na may osteoarthritis, osteoporosis, o mahina ang resistensya, ang regular na pag-inom ng mainit na sabaw mula sa buto ng manok o baka ay makakatulong sa joint lubrication, hydration, at immune support. Dagdag pa rito, ang sabaw ay madaling nguyain at lunukin. Isang mahalagang konsiderasyon para sa mga may dental issue o dysphagia, hirap lumunok. Gayunpaman, dapat pa ring bigyang pansin ang tamang paghawak sa mga pagkaing may sabaw. Ayon sa UNRS, Food and Drug Administration FDA 2020, ang sabaw o nilagang pagkain ay dapat itabi sa refrigerator sa loob ng maximum na 2 oras matapos lutuin upang maiwasan ang bacterial growth. Kapag muling iinitin, tiyaking ito ay pakuluan ng buo sa loob ng hindi bababa sa 5 minuto upang masiguro ang ligtas na internal temperature. Ipinapayo rin na huwag na itong iinitin ng higit sa isang beses. Kung may natira pa pagkatapos ng unang init, huwag na itong itabi pa muli. Sa halip, hatiin ang sabaw sa maliit na lalagyan bago ito i-refrigerate para ang iinitin lang ay ang sapat na dami para sa isang kainan.
Ito ay makakatulong hindi lamang sa kaligtasan, kundi sa pagpapanatili ng lasa at kalidad ng pagkain. Sa pangkalahatan, ang mga pagkaing sabaw na galing sa manok o baka ay maaaring ligtas at kapaki-pakinabang initin muli, kung ito ay maayos na naimbak at pinainit sa tamang paraan. Para sa mga seniors, ito ay isang practical na pagkain na nagbibigay ng init, hydration, at nutrisyon, lahat ng kailangan sa isang balanseng diet sa pagtanda. Ang oatmeal at lugaw ay kabilang sa mga pagkain na malambot, madaling tunawin, at karaniwang inihahain sa almusal o bilang light meal para sa mga nakatatanda. Kapag ang mga ito ay niluto ng walang gatas o produktong gatas tulad ng evaporated milk o cream, ito ay ligtas initin muli, basta't sinusunod ang tamang pag-iimbak at pag-init. Ayon sa Harvard Health Publishing 2018, ang oats ay may mataas na nilalaman ng beta-glucan, isang uri ng soluble fiber na may benepisyo sa pagpapababa ng LDL cholesterol at sa pagkontrol ng blood sugar. Ang beta-glucan ay matibay sa init. Ibig sabihin, kahit ito ay painitin muli, hindi agad nasisira ang istrukturang molekular nito at nananatili ang epekto nito sa kalusugan ng puso at bituka. Ganito rin ang prinsipyo sa lugaw na gawa sa bigas, basta't walang halong dairy o sangkap na madaling masira. Ito ay maaaring painitin muli ng ligtas. Ayon sa European Journal of Clinical Nutrition 2013, ang palamig at muling pag-init ng pagkain na gawa sa complex carbohydrates tulad ng oatmeal at lugaw ay maaaring magpataas ng resistant starch na tumutulong sa gut microbiota balance. Sa mga nakatatanda na kadalasang may problema sa panunaw, constipation, o hindi balanseng blood sugar, ang muling init na oatmeal ay nagiging functional food. Ibig sabihin, may dagdag na benepisyong lampas sa basic nutrition. Gayunpaman, mahalaga ang tamang handling. Ayon sa U. Just Department of Health and Human Services 2019, ang lutong oatmeal or lugaw ay dapat i-ref sa loob ng 12 oras matapos maluto at maaaring iimbak sa refrigerator ng hindi hihigit sa 13 araw. Kapag iinitin muli, tiyakin na ang buong bahagi ng pagkain ay uminit ng pantay. Dapat umabot sa minimum na 73 165 degree ang internal temperature upang masigurong ligtas ito kainin.
Isang praktikal na tip ay ang paghahati ng lutong oatmeal o lugaw sa maliliit na lalagyan para sa portion control at maiwasan ang paulit-ulit na pag-init sa parehong batch. Maaaring painitin gamit ang microwave o sa maliit na kaserola. Dagdagan lamang ng kaunting tubig kung ito ay masyadong malapot o natuyo sa refrigeration. Dapat ding iwasan ang pagdagdag ng mga sangkap na madaling masira tulad ng gatas, gata ng niyog, prinitong bawang o itlog kung ang layunin ay itabi ang lugaw o oatmeal para sa susunod na kainan. Ang mga sangkap na ito ay madaling kapitan ng bakterya at nagbabawas sa shelf life ng pagkain. Sa kabuuan, ang oatmeal or lugaw na walang gatas ay isang nutritionally safe at practical choice para sa mga senior kapag ito ay niluto, naimbak, at ininit muli sa tamang paraan. Ito ay nagbibigay ng sustansya para sa puso, tiyan, at nagbibigay ng banayad na enerhiya na hindi nagpapabigat sa digestive system, isang mahalagang konsiderasyon para sa mga may edad na higit sa 60. Sa pagtatapos ng video, mahalagang tandaan na hindi lahat ng pagkain ay ligtas initin muli, lalo na kung isasaalang-alang ang kalagayan ng kalusugan ng mga nakatatanda. Ang maling pag-init ng ilang pagkain ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa panunaw, pagtaas ng panganib sa foodborne illness, at pagbawas sa nutritional value. Sa kabilang banda, may mga pagkain naman na ligtas at sa ilang pagkakataon ay mas kapaki-pakinabang kapag pinainit muli, basta't nasunod ang tamang paraan ng pag-iimbak at pag-init. Ang tamang kaalaman tungkol sa mga ito ay isang simpleng hakbang, ngunit may malaking epekto sa pang-araw-araw na kalusugan ng mga senior. Para mapanatili ang kaligtasan sa pagkain, tandaan palagi ang mga pangunahing prinsipyo: mag-imbak sa tamang oras, huwag paulit-ulit na initin at obserbahan ang temperatura ng pagkain bago ito kainin. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong pamilya o mga kaibigan na higit sa edad na 60. Mag-subscribe sa kanilang Katawang Alerto para sa mas marami pang praktikal at batay sa agham na kaalaman ukol sa kalusugan ng mga senior. At kung may natutunan kayo ngayong araw, i-comment sa baba. "Alam ko na kung anong hindi ko iinitin," upang makatulong din sa iba.